Ginam duty sa Andres Martes. Kasi manager niya.
Good morning, guys! Alas siyete daw sa bun- alas siyete ngayon ng umaga, guys. So andito kami, guys.
Ay, uli na mo diri nagkamucheng.
Ah, dito si Wina. Nagkuhan kami, guys. Katay kami ng apat na manok. Oh, tingnan nyo. Hindi ko lang i-focus, guys, ha. Baka makuhan tayo, guys.
Ano nang sabaw ana?
Makuhan ta sa YouTube. Oh, basta doon, oh. Likod ng kuhan, guys. Oh. Likod ng balde, guys. Oh. Oh, dito si Maripe nagkuhan, guys. Prepare para sa aming kuhan, guys. Prepare para sa aming breakfast. Sunny side up, guys, oh. Oh. Ito si Richard. Nag oh, kuhan, guys.
Oh, ini namin yung ano guys.
Ininit namin yung kaldereta, guys. Oh. Tingnan nyo yung kahap ka, yung kuhan na i-video ko kahapon. Oh, ito guys, oh. Iba nating mga kasamahan dito, oh, nag-umpisa na magtrabaho. Alas siyete ng umaga. Kasi kuhan sila, guys, half day kami kung mag kuhan, guys. Half day kami sa Sabado. Ah, umpisa na sila ng trabaho. Si Mirson, oh, andito na rin si Mirson, oh, yung tagapag-alaga nating hayupan dito, guys, oh. Nagpakain na aming mga aso. Si Andres, oh, nagkating ng kuhan. Kabilya ang tawag dito sa amin, guys. Ribar. Oh. Doon sila sa malayo. Palayo lang natin, guys. Pa, dito tayo sa layo, malayo kukuha ng video sa kinatay naming manok para sa kuan, guys, yan. Para sa aming pananghalian yan, guys. Adubuhin namin. Oh. Ito lang ang mga ginagawa namin dito sa umaga, guys. Basta dito kami sa aming rest house sa Barile. Oh. Ganito rin, katulad ng andun tayo sa ating bahay, magprepara na ng mga pagkain para sa breakfast. Oh. Pakita ko na sa inyo pag nakuha na, guys, ha. Na ikuha na sa kawali yung ma- manok. Nakasalang na sa kawali, guys. Umulan pala dito kagabi, guys. Ang lakas ng ulan, oh. Tingnan nyo ang putik, oh. Hindi ko alam kung makalabas kami dito, guys. Kasi yung daanan namin hindi pa nakasiminto. Maputik. Hindi ko alam kung makalabas ito ang sasakyan, guys. Oh. Grabe ang ulan dito kagabi. Kusuga, uwan noon, guys. Hindi pa ito nakadaanan namin papuntang kuan, guys, main road. Oh, tingnan nyo, guys, oh. Maputik na maputik at saka madulas. Pag hindi ito Matuyo guys. Kahit konti lang mabawasan yung putik. Yung dulas ng daan, hindi kami makalabas dito. Baka bukas na. Pakuha kami dito. Tsaka i-kuha na lang itong sasakyan guys. Iwan lang muna dito. Pag hindi ito nakalabas. So, yan guys, pakita ko sa inyo yung pagkuhan guys sa pagluto sa, sa, sa manok na adobo guys. Maya na guys. Uh, silip-silip ko lang sa inyo yung mga kuhan namin dito. Yung buhay-buhay namin dito sa kuhan guys. Sa Barili, sa aming guest house pag andito kami. Minsan lang ito guys kasi sa isa siguro o mga sa mga kahiga lang kami dito ng isang gabi sa siguro sa isang buwan, isang bisis lang, isang gabi lang. Ang palagi nandito yung mga kuhan natin guys, kasamahan natin sa trabaho, si Merson yung tagapag-alaga ng hayop, sila, sila si Andres na nagtatrabaho para sa aming mga pader, sa pader namin dito. Oh guys, ito nang mga bisita namin guys.
Hi guys! Hi guys! Hi!
Andito na sila guys.
Hi guys!
Oh, bebe.
Kain tayo guys!
Ah, andito na sila. <laughs> Oh, andito na sila.
Ungit si Dre. Mga
Mm, uy, dara guys. Ah.
Very good!
Ah.
<laughs>
Gusto na kayo mo.
Hello!
Ay, minuang bebe.
Ayaw, bibi.
Hmm, uwaw na siya, mauwaw.
Isugay mata, isugay kinahanglan, isulirap ang mata, oy.
So, uwaw na siya. Uwaw na siya. Oh, andito na sila guys. Kumakain na yung mga apo ko at saka yung anak ko guys. Oh. Ano na nagluto guys.
Sabaw.
Oh, maripe.
Der, atuon paghungit der.
Uh, ako kay nga nga.
Lalami.
Bali ni ate ang kuan.
Uh.
Ang dala.
Ay, kaon na siya ma. Sige ma. Sabaw ma. Butang sabaw ma.
Ate ah.
Oh. Guys, andito na. Luto na kasi yung kuan guys. Manok na inadobo guys. Oh, andito guys. Oh, piniritong manok. Kayong natira kagabing kalderitang kambing. Oh. Oh.
Ba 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 ba.
Na kain namin hapunan. Kanina pa ng, uh, sa breakfast at sa kapananghalian, nakain pa namin guys yung kambing.
Luto tayo.
Oh, uh, Drik, na Drake. Kaon na Drake. So, guys, oh, dito pa yung ibang man, mga pinirito ng manok guys. Alin naman daw sa Carcar kasi may nag-request na anak ko guys. No. Mm, sarap. Padala daw sila sa kuan guys. Yung prinitong manok sa aming bahay sa Carcar. Mm.
Ito si Wina guys, oh. Nagpalinis ng kuko. Hmm, ito si Maripe, nakaabang oh.
Yari karon siya ang imong ikaduha kay di kilata.
Sunod ba ato na idiretso uy kay maluto raman siya sa
Kato ra lagi iya inagos. Gipuraan man ko ng gamay kay daghan man kayo.
Siguro makalabas kami ngayon ng sasakyan namin ngayon guys kasi ma medyo uminit guys.
Buram ra mo ga.
Hmm. Tuyo na siguro yung one guys, daanan namin.
Ako ra gyud sabaw ah.
Kalabas na kami siguro.
Kana imo man jud ingon lakaw na.
Hmm.
Hapit na ko sa kabalding gamay. <laughs>
Usa may giluto Richard ito?
Wala na eh.
Ah.
Aw, ang katotong ulo og liog ni kuan ni Jobert.
Uh, sa manok? Ilang gisabaw Maripe?
Wala ay, gidobo ni Gilbert.
Ah. Ang kaning atay og pati ko dugo lagi. Wala labot?
Dili mo pa.
Luto na na, na, na. Ah. Ang sarap.
Mm, yummy. Oh, eat na.
Sarap.
Mm. Kanay mo?
Kaliritang kambing at saka adobong piniritong baboy, ang manok, sorry.
Ay, Jay! Ay na na, Jay. Dirty na na, Jay.
May may soft drinks, oh. Nauna, kumakain na yung mga apo ko guys, oh.
Ayo, sige, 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 sige,
Hmm. Pang-apat, oh.
Ah, puro ang
Wow! Ah.
Guys!
Hi guys. Awa ko guys. Ano usa ginuktok na usa.
Di! Sige na ka na. Mm. Oh, tiger, lion. Lion, lion.
Sige na, kao na, kain na.
Lion, lion.
Ayun na ba si duwa?
Hmm, hinahanap kaya? Oh, kidos. Tiger, kaon. Sa ayan sa pag.
Na ani na gini mo puyo bata akuan. Don Jobert. Taga Barili na jud kani.
Ah, wala pa dito nang man mo hadap.
Wah, di sa ako ako.
Kamot man ginatiil.
Oh guys. Andito na kami guys.
Kain na sila, guys.
Kain na kami ng aming lunch. Oh, pananghalian. Asa man si Kuan day?
Andres.
Di Andres ug si Kuan dong. Si Mirson.
Eh, Andres ay.
Oh, Mirson, dai Andres.
Andres di ay.
Oh. Mert kuan ka, Mert.
Ano, Mert, kay kuan man, Mert, nga kaan man kaon man, Mert, na, na grasya man. Oh, ano kuan na, oh, grasya man. Oh.
Diyan
Eh, oh.
Marong mo kaya ka.
Sige lang, balhin na, balhin, sige na.
Ano ma video
Oh, sige na, sige na, sige na.
Ayaw, uy.
Okay na, kain na tayo. Eh, mare, ato dai. Namligi ka diha.
Ayaw, uy. Ayaw, uy.
So, kain na kami wina, guys. Ari ko dari no.
Maka nang marog marog naglab.
Ah. Ah, ay mo pumarog, ana lang. Oh, kaon mo mayo. Ako naman gipakita nga nangaon tayo dito, dito na yung mga kuan guys, magsamahan namin sa trabaho.
Ang humba, lami kaayo.
Oh. Umbati diha. <laughs> Oh, dito na guys, doon na may kuan guys kanang humba Bisaya sa nga na guys.
Humba.
Ay sa Tagalog kanang adobo. Mm. Ah, naapagali day kuan oh. Sunny side up oh. No, ang kuan oh, kambing oh.
Kuan kuan.
Oh, dito ang humba at saka yung adobong manok oh.
Hoy, di mo ka buhos kanding.
Oh. Gano'n man yung adobong ang adobo na o gisugba?
Humba.
Iya ka kanding.
Ah, gisugba day. Hmm, daw tingnan nyo guys.
Kanding ba?
No. Oh.
Iya ka ni oo ba na ni?
Oh, ato Junior.
Ano ba na? Oh. Kami ka kakaon gabi na.
Oh. Kaon ni kami sa Wina guys. Si Richard oh.
Lubong manok, nagkama nila manok ko na. Wala na ko.
Guys, kain na kami guys. Asam ta dani na ta.
Yeah.
Kapita tupa ta Jubert anak ka. Gilbert, bati na Bert. Ay, kung Bert. Humba Bert.
Isang buwan mang tagliog.
Ah, magbili na ta naghumba para na panihapon ninyo Bert.
Oh.
Ugma ikaw bahala sa kaon nyo na may kuan.
Nanay tayo naluton de.
Na sardinas, na noodles. Sa may mo kuan Jubert ani dai ugma na po.
Kaya kami na kami na ako ni bahala kay balo ka na sa mga sa lutoon sa ano.
Oo.
Oh, dai kanding kani ha.
<laughs>
Oh.
Kaning karni, tagupa na ni kayo wa.
Oh, gibahin ng ate nimo.
Oh.
Imo ra man ni huwag gagmay para tupak ra man ni.
Para subak pa, para subak.
Ah. Eh, ikaw may kamao mo to puso.
<laughs> Oh, sana.
Ug maayo sa mukaon, Biyernes Santo, puasa mo.
<laughs> Domingo ugma.
Recover pa ganit ka.
Recover pa, recover pa. Move on pa man na, move on.
Mo na
So guys, kain muna kami na guys ha.
Ano no?
Soft drink, guys, soft drinks ay.
Kuya kasi ko sa dugo do.
No.
Ali mo ko may kiwa mo.
Ay, akong Coke ay frozen kayo.
Dugo ko ro mo kuya.
Nang Ros. Tarero.
Dara din ang tigas eh.
Tapos na kami kumain guys. Andito na sila. Ay, buko. Yung kutang gatas daw? Nami.
Ako. Ako yung tag Bear Brand.
Naigatas no?
Oo.
Oh, lagi. Sukar.
Wala, wala.
Ah.
Usa?
Tapos na kayo.
Hmm. Alas maripi guys, oh. Nagpaputs pa.
Tara. Ayan, tara. Let's go.
Hi guys! Nagunsa ka guys? Dirty na guys.
Ah. Pila, pila, pila.
Ha? Sa naul. Para Palawan ko no. Sapatos di kaya ka magtsinilas.
So hanggang dito lang ito guys.
Kuan mo sa una.
Uwi na kami ngayon guys. Ah, mga ilang minuto na lang siguro, uwi na kami.
Kuha ko to.
So, hanggang dito lang itong video na ito guys.
Nine to kay namay.
Bye-bye!